Great day, mga kaboses! Welcome sa mga kwento ni Pochology. Ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The VoiceMaster at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters. Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti, at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Ito ang aral ng tunay na pagdiriwang. Sa isang tahimik at masaganang lugar na tinatawag na Baryo Sakahan, masasabing kakaiba ang samahan ng mga hayop doon. May mga aso, pusa, kambing, matsing, at marami pang iba. Iba't ibang lahi, ugali, at gawi, pero iisa ang paniniwala nilang lahat. Lahat ay may karapatang mamuhay ng pantay-pantay at marangal. Maayos ang pamamalakad, may mga batas, at higit sa lahat, may respeto sa isa't isa. Isang gabi, sa bahay ng pamilyang Husky, todo ang kasiyahan. Ikapitong kaarawan ng bunso nila, at grabe, all out ang handaan. May banda, may sayawan, at punong-puno ng masasarap na pagkain. Talagang sosyal! Hindi pa man sumasapit ang gabi, dagsa na ang mga bisitang puro aso rin. Dumating ang pamilya nina Poodle, Bulldog, Chow Chow, at syempre, ang Aspin. Lahat ng klase ng aso nandoon. Pero teka, napansin ng ilang kapitbahay na wala sa listahan ng bisita ang ibang uri ng hayop. Sa labas ng bakod, nanonood lang sina Miyong Pusa, Mel Kambing, at Linong Matsing. Hindi maitago ang tampo.
Grabe naman. Malapit lang tayo pero di man lang tayo inimbita.
Reklamo ni Miyong habang nakatingin sa masayang handaan.
Gustong-gusto pa naman ng asawa kong sumayaw.
Dagdag pa ni Mel.
At ang mga anak ko, gutom na nga. Pang-Instagram pa yung handa nila.
Ani Lino, pero sa halip na umangal pa, may naisip si Miyong. Bumalik siya sa bahay at ilang minuto lang ay lumabas na silang buong pamilya. Pero teka, nakamaskara sila ng aso! Nagkunwaring aso ang mga pusa. Kumatok si Miyong sa gate. Pagbukas ni Ginoong Husky, tinanong siya.
Ano ang maipaglilingkod ko sa inyo?
Nais po sana naming makisaya sa inyo.
Sagot ni Miyong.
Eh walang problema. Pero, kailangan niyong kumahol muna bilang patunay na kayo ay aso.
Utos ng matandang aso. Medyo kinabahan si Miyong pero sige lang.
Sa tatlo, isa, dalawa, tatlo. Nyaw! Nyaw! Nyaw!
Tahimik. Boom! Isinara ang pinto.
Paumanhin pero hindi kayo pwedeng pumasok.
Naglakad pa uwi ang mga pusang nakatungo ang ulo. Di nagtagal, si Mel naman ang sumubok. Uwi agad, bihis kambing family, pero may dog costume rin. Balik agad sa bahay ni Husky.
Kumahol muna kayo.
Muling utos ng aso.
Me! Me! Me!
Tawa si Husky. At syempre, slam! Sarado ulit ang pinto. Ngayon, si Linong Matsing na ang kumilos. Hindi na siya nag-costume. Umuwi siya, nagbihis ng police uniform. Maya-maya, bumalik at kumatok. Pagbukas ni Ginoong Husky, medyo nataranta.
Ano pong kailangan nyo, Ginoo?
Pasensya na po, pero maraming reklamo sa ingay mula sa inyong party galing mismo sa barangay hall.
Ha? Anong gagawin ko? Di ko naman pwedeng paalisin ang mga bisita.
Sabat ng matandang aso. Dito na nagbitaw ng suhestyon si Lino.
Imbitahin mo na lang lahat ng kapitbahay, pati yung diasong hayop. Kung lahat ay kasama, sino pa ang magrereklamo?
Nag-isip sandali si Husky at tumango. Bumawi si Ginoong Husky. Isa-isa niyang pinuntahan ang mga di naimbitahang hayop. At hindi nagtagal, punong-puno na ulit ang bakuran. Pero ngayon, hindi lang mga aso. May mga pusang sumasayaw, kambing na kumakain ng lumpia, at matsing na sumasabay sa twerk ng D J. Ang dating exclusive party ngayon ay naging tunay na community celebration. Habang nagsasara ang gabi, umakyat si Ginoong Husky sa entablado.
Ngayon ko lang na-realize, mas masaya pala kapag lahat ay kasama. Ibang saya ang dulot ng pagkakaisa. Maraming salamat sa inyo.
At sabay-sabay ang sagot ng mga hayop. Woohoo! At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa mga kwento ni Pochology. Ito si The VoiceMaster na nagpapaalala. Voice is not just sound, it's power, it's purpose. Hanggang sa susunod pang mga kwento, kaboses!